Okay. Ay, hindi pa. Mainit-init pa siya. <laughs> Hallelujah. <laughs> Woo! Kaya na, kita man lang makaon, mga kabiyahe. Kaya na. The moment of truth. Wow, hamot-hamot. <laughs> At least, papaano, mga kabiyahe, no? Nakaobra kita sang burrito homemade by Mama Del's Food House sang amon nga pwesto sang una. So, amo na siya ang burrito. Okay. Ang aton pita, naghalin man sa Persian. Kag ang aton nga, ay, nalimtan ang sauce. Adi gali, mga kabiyahe, nalimtan ang sauce, wala nabutangan. So anyways, pwede man siya butangan naton ng sauce di sa babaw. So, maobra pa gid kita last sang shawarma, kag butangan naton sauce this time. So, try naton, mga kabiyahe, ang ano, ang shawarma. Kay ang ano to, ang inobra to gina, ginpakita ko sa inyo bag-o lang. Ano to siya mo, ang burrito. So, binudayan ko wrap kay gamay siya. So, ginduha ko to siya ka wrap. Gin-fold. So, next time mag-order kita liwat kay Sir Persian. Much bigger, bigger pa gid na siya para ma-wrap gid siya. So, mas makita aton small size ang gin-order naton kay Sir Persian. So, this time, shawarma ang lutuon, and then may butangan ko sang cheese and sang sauce. So, try naton, mga kabiyahe. So, muon ta anay meat. Pwede man yung tanan kay gamay lang siya, mabudlayan ta ko ng wrap. And then, ang akon nga version niya may patatas. Ang ari, nami na siya kung ini, nami na siya may mani kay gahamot compare mo sa white. Pero depende sa inyo yung pagluto. And pipino, gusto ko dako nga klase. Kaya namit. And then, ay, nakaptan ni Chris ang ano, ang kamatis. So, are, kamatis, sa kilid. Akon sa tunga, and then, amo na iya kadako akon. Siyempre, gusto ko man nga may cheese.
Kaon sa tunga. And ano tawag yung sauce? Garlic sauce, mga kabayna. And wrap. Lutok siya. So, dapat next time, ang orderon ta, dako-dako siya nga size. So, may shawarma na kita. Ako niya version, mga kabiyahe, ha. Namit sauce ni Sir Persian. At the same time, namit man ang iya pita. Pero ya. Namit siya, mga kabiyahe.